Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang pitumpu't tatlong taong gulang na lola na habang natutulog, tinakpan ang bibig at ilong ng mga nanloob sa kanyang bahay.
Kuhang-kuha sa C C T V kung paano siya nanlaban pero pinagsusuntok at iniumpog pa sa sahig ng isa sa mga suspek.
Arestado na ang nanakit, gayon din ang kanyang kasama na pareho palang apo ng biktima. Babala po mga kapuso, sensitibo ang inyong mapapanood. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Mahimbing pang natutulog ang setenta y tres anyos na lolang ito sa kanyang bahay sa Manila gabi ng December three, twenty twenty-three. Pero maya-maya, makikita sa kuha ng C C T V na may pumasok sa bahay na may bitbit na tila-tela. Pumaymabaw ito sa matanda at saka tinakpan ang kanyang bibig at ilong. Pero pilit na nilabanan ng lola ang pag-atake. Buong lakas siyang bumaba ng kama para makawala sa pagkakadagan sa kanya. Maririnig din sa C C T V ang pagsigaw ng matanda. Sa gitna ng pagpupumbuno, bigla nilang pinaghahataw ng kamao sa ulo ang matanda. Pero di natinag ang lola sa pagsigaw. Noon na siya puwersang iniumpog sa sahig ng anim na beses na kanyang ikinahilo. Saka naman tumayo ang suspect at kinuha ang pouch ng lola na naglalaman ng pera, alahas at cellphone bago sumibat. Lumabas sa investigasyon na mismong apo ng matanda ang mga nasa likod ng pananakit at panluloob. twenty-two anyos lang daw ang babaeng umatake sa lola. Naaresto na siya sa Aurora Province makaraang makapagsampa ng reklamo at nakapaglabas ng warrant of arrest ang korte. Nahuli naman sa Cavite ang kanyang kasabwat umanong kapatid. Narecover ang ilan sa mga ninakaw sa matanda.
Pananagutan nila kung ano yung nagawa nila. Ang hinaing dito, ang sinampang complaint natin dito is robbery uh, with violence. Oh.
Hindi na nagbigay ng pahayag ang dalawang naaresto. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.